Yo, hello sa inyo lahat mga idol, no? Welcome back to my channel, Jherfix na naman. And today's video natin ay share ko lang sa inyo kasi meron tayong panibagong ida-diagnose dito na Ford Escape dahil tingnan nyo, tunog palyado siya. Napapansin nyo, accelerate ko. Chug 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 chug, gumagana, no? Oh, pumuputok-putok yung tambucho niya, no? Naririnig ko. Tapos, in-scan ko na rin kanina. Punta tayo sa diagnostic history. Punta tayo sa quick access kasi na-delete ko na siya. And pakita ko lang yung code sa inyo para may idea rin kayo. <clears throat> Ayan, bali nakita natin na system too lean. So, ang ibig sabihin nito, masyadong marami yung uh, hangin kasya sa fuel. Unbalanced po yan. Hindi siya perfect ratio, no? And kadalasan nagkakaproblema ito sa mga vacuum leak. Uh, pwede rin dahil sa fuel system, ignition system. Kaya medyo marami tayong kailangan nating i-trace dito. Kasi wala naman sinasabi na kung saang sensor nagkakaproblema. Kaya manual checking tayo dito. Okay? So, punta tayo dito sa kanyang data stream. Tapos tingnan natin kung uh, ano yung reading sa long term tsaka short term fuel trims. Ayan, bala hanapin lang natin dito yung uh, fuel trim. Ito. Okay. So, ayan, twenty kaagad, oh. twenty percent. Ayan. Ayan, oh, ayan yung engine. Mm. Wala rin. Number one yung medyo, ano.
Ah, hindi mo lang, hindi mo lang naipasok ata yun ng maayos.
Pansin ko dito, sir, singaw. Kasi number one yung wala, walang reaction. Tapos may singaw dito sa number one na intake.
Ayun.
Hmm. Hmm. Palagay ko sir, uh, yung sing dahil sa singaw kaya misfire yung number one niya.
Oo. Hindi, gawin na lang natin.
Tatanggalin na talaga yung intake niyan.
Ginawa na dati yan.
Ah, ginawa na rin.
Pero matagal yan.
Ah, okay, sige sir. Bale, sisimulan ko na ngayon.
Oo, dahan-dahan mo lang.
Okay. Pakita ko rin pala to. <laughs> Palyado. Ayan, kaya may narinig akong hissing sound dun sa makina eh. So ngayon, intake manifold uh, removal tayo ngayon, pull down. Napansin ko na rin kanina na may nag-hissing sound, eh na-confirm ko siya nung nagbunot ako ng ignition coil number one, eh palyado dun. Tapos din yung uh, hissing sound kaya binuhusan ko ng tubig. Ayun, kaya <clears throat> possible uh, singaw lang yan. Pero susubukan pa rin natin kung ubra. So pull down, intake manifold. Yun, tinatanggal na natin yung intake manifold. Tanggalin lang natin tong injector, yan, tapos wires. Malalaman natin yung kapag ka, halimbawa na <clears throat> malilinis na natin to, tsaka mapapalitan yung gasket o di kaya i-reseal lang, depende sa may-ari kung may budget. <clears throat> Mm-hmm. Taga-diagnose, taga-kalas, expert. <laughs> Joke lang. <clears throat> Yan, may mga tornilyo yan dito, no. Ah, pag mga Ford talaga eh, yung sisikip eh. Mm. Mm. <clears throat> Hindi ko natatanggalin masyado yung iba. Ayan, tanggalin kong bracket na to. Yan. Tapos yung throttle, sasama ko na lang yan. Dudukutin ko lang para mailabas, tapos mapalitan yung gasket o marisil. <clears throat> Yan. Balik, kakalasin na natin. <clears throat> Wala, hindi ko naman alam kung bakit ganun. Nagpalit lang ako ng radiator. Ayan, nakita nyo bago yung radiator. Tapos nagkaganon na. <clears throat> May nahulog pa sa ilalim. Yung mga tornilyo yan na mahirap kunin. <clears throat> Ito yung number one. Oh.
Ayun, balik kakalasin na natin to, ano. Nakalas ko na. <clears throat> Sorry, hindi ako makapagsalita na maayos kasi para akong ubo yun eh. Ayan, bale, ilalabas ko na lang to tapos tingnan natin yung gasket. Ayan, bale kalas na natin yung intake, no? Nahirapan ako dito sa center bolt. Kailangan kasi dukutin. Then, ayan, natanggal na natin. Ito yung number one. Kung napapansin nyo, hindi ko alam kung obra to. Para siyang basag eh. Nagawa na daw kasi to. Hmm? Ito lang yan. Paano to? Palit intake? Ayan oh. <clears throat> Naku po. Naku. Wala to. May problema na rin sa runner oh. Hindi pwede to mga idol. Bale, baka magpalit na tayo ng <laughs> intake manifold nito. Nabasag na oh. Naghiwalay. Ito basag. Sigurado basag to. Palagay ko dito lumulusot yung hangin. Tingnan natin sa kabila. Mm. Tingnan natin, baka naman pwede mapalitan lang to. Baka meron tayong mga <clears throat> surplus. <laughs> Ayun, papalitan lang to. Baka pa pwede. Pero ito yung problema mga idol, basag. Ayan. Kasi dito naman sa number two, gumagalaw siya, oo. Pero hindi siya basag katulad dito. Yan yung gagawa natin ng paraan. Okay, ito yung problema. Ayun, bale nabuo na natin ano. Ngayon testing natin. Nilagyan ko lang ng gasket dito. In-epoxy, ginawa ng paraan. Then testing natin kung magmi-misfire pa rin yung number one. At aandar ng maayos. Oy, hangin. <clears throat> Yun oh. May reaction na. Hmm, meron na. Tingnan natin yung tambutso.
Sir, okay na po. Okay na. Okay, ah, humingi ka ng pera sa yan. Palitan ko na to. Ah, check ko. Ano pong tatak yung bibiling ko? Bato.
Yun oh, binasa ko na oh. Hmm. Ligo ka. Wala na.
One lang naman nakita ko eh. Oh, good. Ayun, diretso na tayo idol, no? Tsaka ito, meron siyang check engine eh, pagkatapos natin gawin. Pero titingnan pa rin natin. And gumagana na yung number one, diba? Tsaka wala na tayong uh, nakitang singaw kasi bunu- binuhusan na natin ng tubig. So ngayon, titingnan naman natin kung ano yung uh, problema sa ginawa natin, bakit siya meron siyang check engine. Pero dati naman kasi meron talagang check engine yan. Pero titingnan pa rin natin para sigurado tayo. System selection, P C M. Kasi may problema rin to, namamatay nga. Tapos parang hard starting daw. Kaya ayun, yung nag uh, palit ako ng radiator kasi may tagas. Ayan, nagka-problema na siya. Naramdaman ko na pumapalya. Kaya ang ginawa ko ay diniagnose yung uh, unit na to. Hintayin natin. Map. Continuous siya eh. So, ang iniisip ko dito baka naman sa ilalim yung socket. Punta ako sa ilalim, no, para masilip ko. Map sensor. Ito yung map sensor niya. <clears throat> Ah, okay. So, hindi mahigpit or hindi madiin. Okay. <clears throat> Clear D T C. Clear. There is no T D C. O D T C, <laughs> sorry. Start. Okay, maluwag yung socket. Road test na lang to. Tapos, titingnan kung babalik yung D T C. Yun. twenty percent dati, oh. Kasi pag twenty percent yan, yung, uh, yung oxygen sensor nagsasabi na lean siya. So, ang mangyari, yung uh, computer mag-a-adjust ng fuel. So, magpa-positive siya, adding fuel yon. Kasi nga, singaw. Mas maraming hangin yung pumapasok. Pero ito, goods na to para sa akin mga idol. You know, zero. <laughs> Negative five.
And hindi naman siya take away fuel yan pagka ganito. <clears throat> Okay. So, yan lang naman yung range nyo. So, okay na to. For road test na lang mga idol. Tsaka nakita nyo naman na wala na rin siyang palya. Kahit uh, pumunta na tayo doon sa may tambucho niya, wala siyang palya. Okay? So, road test na lang. Nahirapan rin ako sa intake manifold kasi hindi ko alam kung anong <laughs> gagawin ko dyan eh. Kung paano yung remedyo. Pero ayan, nagawa naman natin ng paraan. So, goods na to. Pero <laughs> hindi pa one hundred percent kasi hindi pa natin na road test. Pero nagre-react naman kaagad. You know. Nagagalit na siya. Okay. For road test. Yun. Makaikot-ikot na ako. Wala naman siyang check engine. <clears throat> Mabilis din naman siya eh. Uy. Ako po. All goods na to mga idol. Okay. Tapos risk na lang ulit kung may lilitaw na fault code. Bale yun, shinare ko lang sa inyo kung ano yung nangyayari dito, no? Para nang sa ganun, malaman nyo rin. Malay nyo, maka-experience kayo ng mga ganitong problema. E di alam nyo na. Sa akin, ito trouble ko pa sa inyo, alam nyo na kagad. <laughs> Diba? Okay, maraming maraming salamat mga idol. Bale, babalik na ako.